Hello mga mari, ito pala yung mga kasamahan ko sa trabaho mga mari. Kumakain muna sila mga mari para may lakas sila kasi mamaya ay kawawa talaga ang abaka kasi napakabagtik na talaga nila mga mari. Sila palang dalawa mga mari ang nagluluto sa pagkain mga mari na napakasarap talaga mga mari at nahuhurot talaga namin ang mga bahaw mga mari. Dito pala namin binubungkag yung mga bahaw mga mari at isa na ako dun. Yung tinanong na sila mga mare ni ate kung masarap ba talaga yung niluto niya. Sa sobrang sarap mga mare ay hindi na talaga makasagot si kuya. Sobra naman talagang sarap mga mare, napakabagtik naman talaga ni ate mga mare. Pala sa mga vloggers na kasamahan ko, sila pala si Pandana Vlog at si Angela Vlog. Yakapin nyo na sila mga mare, sa liig parang damang-dama. Para sa lahat ng kaalaman mga mare, talent daw nila ang pagsayaw. Sa sobrang ganda nilang sumayaw mga mare, ay gusto na silang ipatumba. Hanggang dito na lang mga mare, mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
Tadan e e batadan dayali diri paro paro chi e batadan e e batadan.